Mga -troopers, i-post niyo ang litrato o video ng inyong mga coins sa RR coin troopers slash coin. Dapat po ipakita ninyo ang obverse at reverse ng inyong mga bariya. Susuriin so, namin ang mga ipinost ninyo at kapag ito ay pumasa sa aming pamantayan o kriteriya, agad namin kayong kukontahin para sa proseso ng pagbili. Sinisiguro namin hindi kayo gagastos at magiging hassle on both sides. Bawat bariyang hinahanap namin ay may sariling code na nakalagay. At importante po na ilet ninyo ito sa ipopost ninyong feature upang hindi magkalituhan. Ang ipaprioritize namin ay ang mga sumusunod sa proseso. At narito po ang code para sa bariyang kailangan namin. Para please don't forget to like, subscribe, and hit the bell button para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin. Para sa nagtaga ang kaalaman, tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins. Thanks for watching. Until then, God bless!